Yung mga binabahang probinsya ay wal, hindi natin tinatamaan. Anong uh, binabahang probinsya natin? Number one, Maguindanao, one hundred fifty-eight hectares. Number two, Cagayan, one hundred thirty-five point six hectares. Number three, Pangasinan. Number four, Isabela. Number uh, five, Nueva Ecija. Number six, Palawan. Number seven, Pampanga. Number eight, Agusan del Sur. Number nine, Zamboanga del Sur. Number ten, Iloilo. Number eleven, North Cotabato. Number twelve, Leyte. Number thirteen, Bulacan. Number fourteen, Northern Samar. Number fifteen, Tarlac. Number sixteen, Capiz, Zambales, Davao del Norte, Camarines Sur, and Western Samar. Ito po yung, uh, yung ating uh, top twenty flood control provinces na um, talagang binabaha. Pero sa pinaglalaanan po natin ng pondo ng D P W H, kayo po ang nag-identify dito. Nasa N E P po natin at nasa isumbong sa Pangulo po ito. dose sa mga probinsya, wala po dito sa top twenty provinces. Ano bang basis ninyo sa identification? Uh, kaya, mahal na sekretary, kailangan itong pag-aralan dahil mananalo lang po tayo dito pang maganda ang ating planning.
Agree po ako sa lahat ng sinabi ninyo. Ah, kung meron man pong flood control projects, dapat po ang uunahin dito yung mga pinaka nangangailangan ng flood control project. Yan po ay tingin ko ay common sense, ah, ah, Honorable Minority Leader. Kaya po ang gagawin po natin, kasama po dito sa ating pagre-review at pagre-repaso, isa sa mga pinakamalaki nating priority ay ang pagrerepaso ng flood control budget. Napakalaki po nito, mahigit thirty porsyento ng eight hundred eighty billion budget ng D P W H ay nasa flood control.